Of course, after Bawal Lumabas. So parang feeling ko, kaya sobrang na-fragile ako later.
Ang aktres at host ng It's Showtime na si Kim Chiu ay nagbahagi ng kanyang emosyon sa eksklusibong panayam ng ABS-CBN, kung saan inamin niyang naapektuhan siya ng emosyonal matapos ang mga naging kontrobersya sa kanyang "Bawal Lumabas" remark noong nakaraang taon. Sa panayam, binahagi ni Kim ang kanyang pagkabahala na baka tapos na ang kanyang career dahil sa pangyayaring iyon. "Masaya. Hindi ko ine-expect. Akala ko tapos na ako. Gulat ako with everything," sabi ni Kim tungkol sa kasalukuyang tagumpay ng kanyang career. Sinabi rin niya na naging napakarami ng kanyang mga proyekto mula nang maganap ang kontrobersya, kabilang ang Fit Check, Linlang, It's Showtime, at What's Wrong with Secretary Kim. "After Bawal Lumabas, so parang feeling ko, kaya sobrang napa-fragile ako lately. So, thankful talaga ako," dagdag pa niya. Ang pag-amin ni Kim sa kanyang mga nararamdaman ay nagpapakita ng kanyang pagiging tapat at nagpapatunay na sa kabila ng mga pagsubok, patuloy siyang lumalaban at umaasang mas marami pang tagumpay ang darating sa kanyang career.